Paano ba natin mapapalitan ang dating email natin sa ating Facebook account? Una ay punta ka lamang sa iyong Facebook account. Pagkatapos, click mo lang itong tatlong guhit. And then dito sa baba, pindutin mo lang itong settings and privacy. And then settings. Tapos, i-click mo lang itong see more in account center. And then personal details. And then click mo tong contact info. Tapos, i-click mo naman itong add new contact. Click mo naman dito ang add email. And then dito mo na po ilalagay sa enter email address yung bago mong email na gusto mong ipalit sa luma mong email. Ayan, so dito click mo lang itong box. And then pagkatapos, click mo naman itong next. So, dito naman maglalagay po kayo ng code number. So, after nyo mailagay yung code number dito, ay click nyo lamang itong continue. After nyo maklik ang continue, ay balik lang po kayo sa add new contact. Ayan. So, dito naman, paano ba natin mapapalitan ng bago ang ating lumang email? So, click mo lang ito. And then, may lalabas po dyan na delete email. Ayan. So, yan lang po ang i-click natin. Tapos, mapapalitan na po yung luma nating email address dito sa bago natin nilagay na email. So, yun lamang po. Maraming salamat.